Nakasend to all, uh, Mister Uh, Madam Chair. Send to, to everyone. So kung ano natatanggap ni COMELEC, natatanggap po ng lahat. Yung amin pong natatanggap na pinapakita namin sa screen doon sa COMELEC main office, yan po ay real time. Kung ang boto po ni A ay one hundred, makikita po doon one hundred from the precinct. At yung po ang pinagbasihan ng lahat. Pero yung pong aming results ay hindi nagsusuma total, Madam Chair. Bawal po kami magsuma total kasi bawal po kami magkaroon ng partial, unofficial results. At hindi rin po kami nagra-ranking. Wala rin pong ranking ng mga senador o kaya party list. Ngayon po, yung mga media entities, yung po kasing results nila base sa usapan nung bago tayo mag-eleksyon sa kanilang lahat, ay magkakaroon ng tinatawag na scheduler. Ano po yung scheduler? Na ang ibig sabihin po, hindi pa pwedeng unahan ang bawat media entities na ilalabas. Every fifteen minutes, may matatanggap ang server na results, bugso, para pantay-pantay at sabay-sabay silang mag, uh, mag, uh, magpa-process at saka maglalabas. Ang problem po, uh, Mister Chair, yung pong natatanggap nila ay hindi pa po siya human readable. Machine readable po yung kinakailangan nilang i-process. Kasi hindi pwedeng si COMELEC po ang magpa-process. Kasi parang tinamper namin yung result. Kami nagpa, sila po ang nagpa-process in the same manner na nagpa-process kami. So yung natatanggap po nila ay machine readable. Ang problem po, pag pinadala yung fifteen minutes ngayon, pag sumunod na fifteen minutes nagpadala, kung ano yung napadala nung una, ay muling mapapadala sa second fifteen minutes. So dapat meron silang program po, uh, Mister Chair, na maglilinis na ito na, na, napadala na. Hindi po nila nalilinis. Kaya po kung napansin niyo po, nadoble yung mga pina... Kami po ang nagbigay ng... Kami po ang nag-call ng attention na dodoble kayo. Bakit, bakit hindi niyo nililinis? That's why po, natanggalan yung mga ibang kandidato na nakaranking ng tigli limang milyon. Eh hindi po kami nagra-ranking, so sila po yon. Kaya po ang sabi namin, kung ano yung nasa COMELEC directly from the precinct papunta sa amin, ito ngayon po. So ngayon po, uh, Mister Chair, Madam Chair, ay nagkaroon kami ng pagpupulong sa lahat ng media entities at nagkasundo na po kami para maiwasan ang ganyang bagay, uh, lahat-lahat po sila, at uh, nag-create pa po kami ng isang uh, T W G para ayusin, para sa susunod maging maayos na. We're hoping na yung arrangement na yon, including the reports uh, tungkol dyan, maisasubmit din po namin pati yung naging sagot ng Commission on Elections, Madam Chair.
Thank you po for that answer, uh, Mister Chair. Alam niyo po kasi pag uh, pumapatak yung alas dos ng madaling araw, kinakabahan ng marami. Dahil at one point, may nung natulog lang eh, na-overtake na nung isang kandidato eh. At uh, at one point, si Senator Marcoleta was ranked number five. Tapos naging number six. Kaya buti na lang tumigil na sa number six.
So, yun lang naman po. Ah, sana ma, yung mga technical na mga glitches na gano'n eh, ma-iron out para po not to cast doubt on the uh, capacity or ability of COMELEC to to uh, ensure uh, transparency and uh, yung nga, transparency in our elections, in the exercise of our uh, yung nga, canvassing.
Yes, Madam Chair, yun po ang napakaganda nung may sarili-sariling server kasi nagkokomparahan sila. Kaya lang po, inamin sa amin nung isang nakatanggap na citizen sa amin na kaya hindi sila naglalabas, kinabahan din sila kung bakit yung figures nila ay less than five million as compared sa pinapalabas ng T V. Ang sabi namin, sana tinignan niyo yung COMELEC figures kasi yun ang eksaktong figures sa amin. So, kaya po late din sila nakapaglabas, pero this time yung maglabas sila, yun na po yung corrected na nailabas nila. So, yan po, tama po, mga birth pains po yan kasi first time na may ganun tayo. Yung nakasend to all, parang text to all, kung ang isa nakatanggap ng I love you, dapat lahat po ay nakatanggap ng I love you all at the same time, kung hindi man may mga two to three seconds difference.
Thank you, Mister Chair. No, no further questions, Madam Chair. Thank you.
Salamat po, Madam Chair.
Uh, thank you. May I call on Representative Joseph Lara.
Maraming salamat po, Mister Chair. Magandang tanghali po uh, sa ating lahat, Chairman, sa pamilya ng COMELEC po na nandito ngayon. Uh, for the past six na budget na hearings ng COMELEC, I've been very supportive. May one time pa yata, uh, nag-move pa ako para di lang madagdagan, kundi ma-approve na yung mga pangangailangan nyo. Kasi naniniwala naman ako na kailangan talagang tugunan yung mga pangangailangan nyo para maging maayos ang operasyon ng COMELEC at yung totoong uh, yung palagi natin naririnig na peaceful, honest, fair, credible election ay talaga maipapatupad para mailabas yung totoong uh, uh, true will of the people, no, sa tuwing eleksyon. So, ngayon pa lang, uh, Mister Chair, uh, pwede kong sabihin sa iyo na suportado pa rin ako, no, sa inyong uh, sa inyong uh, inihain na hinihingi, no, na budget, at lalong-lalo na nandito si Madam Chair, kung magpapadagdag ka, nakikinig naman si uh, Madam Chair doon sa mga hinaing mo. Kasi ako kanina ko pa naririnig, Madam Chair, eh, no, yung mga mga focus ni Chairman talagang uh, na, believable naman talaga, no? Gusto niya madagdagan para maayos ang uh, ang uh, proseso sa eleksyon, mai-deliver pati yung uh, pati yung para sa voters education, Ang galing eh. Talagang, ano eh, na, bilib talaga ako, Chairman. No? Saludo ako sa inyo. Ito po ang ah, aking lang eh, katanungan. Isa lang po naman ang ah, aspeto ng eleksyon, no? Lalo-lalo na pagdating sa resulta. Maswerte po ang ah, kandidato, no? Kung yung yung pagkatapos ng eleksyon, katulad na binabanggit nyo kanina, ay kaagad na na ihahalal ng tama sa hora, oras, no? Kasi ang hirap po ng isang kandidato na mag-antay, no, ng resulta ng eleksyon at aabot pa ng tatlong taon bago malaman ang resulta. Ano po? Naniniwala po kayo doon, Chairman?
Ay, yes, uh, Madam Chair.
Mahabang sakripisyo yun.
Uh, ta- tama po, Madam.
Tama po ba?
Tama po, Madam Chair.
Kanina po, ah, nakikinig ako kay Chairman, ah, kay Kong ah, Keith Flores, no? Tinanong niya yung ilan pa ba ang di na natatapos at nabanggit nga niya yung isang kaso. Medyo naano ako kasi alam ko naman, ng kanina nabanggit mo yung kaso ng, ng Garbin case, nag-present si Congressman Pido sa iyo. Eh kami po yung nagkaso dun sa isa na sinasite po ni ni Chairman Kit, no, ni Kong Kit, no. Present din ako dito, Chairman, no, nakikinig din sa inyo. So, ito, napakalungkot po na marinig kanina sa inyo at ulitin ko lang, no? Yung binanggit nyo kanina, parang ang final, yung naging desisyon nyo kaya na-delay yung, yung paglabas nyo ng desisyon sa kaso namin dahil inantay nyo yung final decision ng korte. Tama po ba yon, Supreme Court?
Yes, uh, uh, Madam Chair. Uh, very important po kasi yung Garbin case because yung po yung nauna sa Korte Suprema and uh, doon po kasi ay nag-issue ang Korte Suprema ng restraining order directed against the Commission. Pinrevent kami uh, na implement namin ipatupad yung pong naging desisyon ng COMELEC na tanggalin yung uh, mag-asawang Rosal at pagkatapos paupuin yung pong uh, second placer in that case.
So, safe ba ako magsabi ngayon, uh, Chairman, kung pareho ang magiging kaso ng ah, mga litigants nyo o yung mga nagpa-file sa inyo? Aantayin nyo muna hanggang matapos yung kaso ng isang kaso sa Supreme Court?
Kasi po,
Hanggang desisyonin nyo yung pangalawa?
ah yes, Madam Chair, the reason because is, uh, is because yung pong issue uh, in reference to the Pido Garbin case was exactly the same case. Uh, yung issue dito po at in fact involving abuse of state resources. If the COMELEC will act on this second case, in view of the fact na may T R O laban po sa amin doon sa same issue, wala po halos pinagkaiba yun eh, paggamit ng public fund, then uh, Ang, ang fear po namin, baka kami i-cite in contempt ng Supreme Court because the issues are practically the same. And in fact, uh, uh, Your Honors, uh, Madam Chair, after ng uh, Supreme Court decision sa kaso ng Pido Garbin, napatunayan namin na totoo nga po na valid yung issue at yung pagkakahintay namin sapagkat mismo ang Supreme Court po ang nagsabi na pwedeng paupuin ang second placer doon sa kaso ng ang sa disqualification po case kasi natin, laging ang pinapaupo ay succession pag disqualification. Ang cancellation lang po ang second placer ang nakakaupo. Yung na-file po doon sa kaso ng uh, Legazpi at saka Albay at saka sa kaso sa uh, Cagayan ay involving po disqualification. So the COMELEC was in quandary. Doon po sa Legazpi na nauna yung kaso na nadesisyon na namin, pinaupo namin yung second placer, tini-R O po kami. Dito po sa Cagayan, kung ilalabas po namin, ang tanong, sino pauupuin namin?
Chairman, uh, if I may cut, ah, na T R O kayo pero eventually nakaupo din.
At kasi po dinesisyonan ang main case, uh, Madam Chair.
Yes. Pero na, naupo din kasi baka malito mga taong nakikinig sa atin eh, no?
Ah, opo, nakaupo din, pero, pero, opo, pero pro hac vice po yon.
Naupo din. Natapos din niya bilang mayor. Ah?
Pro hac vice yon.
Okay. Ngayon, tanong. Sa do hindi ikaw yung proper ano to ah, pero iaano ko lang. Was there a time na ang Supreme Court ay uh, nagbago ng desisyon on a, a same case?
Yes po, madami rin, madami pagkakataon.
Yes, kaya oh yun. Kaya ako tinatanong ko ito, uh, Mister Chairman, no? Kasi ano pa ang saysay, no, ng uh, ng pagpa-file ng kaso, no, at uh, katulad namin, kung ang papalit, no, dun sa kinasuhan na ma-disqualify ay isang vice governor at lalong-lalo na kung kapamilya niya yung vice governor, kapamilya niya yung board member, sino pa ang expect mong mag-file kung i-abandon natin ang second placer rule?
Yung po yung pinaka-latest decision, uh, Madam Chair, Your Honors, two months ago, sa kaso ng
Okay, i-cut ko na lang para matapos na ako, uh, Madam Chair, no? Kasi medyo mahaba ito. If I may ask na medyo konti lang i, i, i ano nyo, idagdag nyo sa akin. Kasi ito na po, lumabas yung final decision ng COMELEC sa amin after the election nito. So, safe bang sabihin ko sa iyo, Chairman, kung nilabas mong disqualification case ni Mamba noon, posible bang hindi na ito maiboboto ng tao? Kasi na-D Q siya noon eh.
Um, well, well, without reference do sa case, uh, Madam Chair, kasi uh, ang rule po kasi ay ganito. Um, kapag ka ang isang tao ay na-disqualify sa term na ito, siya ay na-disqualify sa term na yun lang. It does not extend to the other term.
Yes, I, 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 I understand that, Chairman. Ang tanong ko lang po, kung mas maaga nyo sana <laughs> nilabas, tumakbo siya ulit. Kasi makikita ng tao na D Q ito. Kasi yung case po ni, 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 ni uh, Congressman Garbin, alam ko magkapareho, but the magnitude is different. Okay, naniniwala ka doon? Kasi nag-attend po lahat ng mga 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 COMELEC dito eh. No? Nakita na may report na yan, more than a billion po ang ginamit ni ni uh, Mamba during the twenty twenty-two election. Wala na po tayong pagtatalunan doon, Chairman. Okay? Wala na kasi naisumite na ito lahat. Ngayon, ito na lang tanong ko para matapos na po ako. Nai ano nyo na siya sa en banc noon. Okay? Tinanong ko pa sa iyo, bakit na hindi pa uupo ang Vice Governor? So sabi niyo sa akin, ilalabas na yung finality. Nailabas. Thank you very much. But unfortunately, hindi po naupo yung Vice Governor at tinapos ng Governor hanggang June thirty ang term na, when in fact, it was already decided by the en banc, no, natanggal siya, walang T R O. Ano ngayon, meron pa bang tayong may ikakaso na administrative man o criminal case na nagfa-function siya as governor, uh, chairman, na hindi naman na dapat na, na nagfa-function? Agree po ba kayo doon?
Uh, opo, uh, Madam Chair, uh, meron po siyang criminal case sa kasalukuyan kasi ang isang disqualification case ay lagi may kaakibat na criminal case. Kahit pa natapos na yung termino, ay patuloy pa rin po yung ay, nasa law department na po namin.
Nasaan na po? Ano na po ang status nun? Kailan po kaya yun? Aabot pa kaya ulit yun ng another three years or six years?
Yung na-refer na po natin, I think nga po uh, yung pong uh, yung pong staff ng uh, kagalang-galang na kongresista ay nakipag-coordinate.